Yes, hello, good morning. Good morning po mga idol. Um, ito po si PAPARENS sa Oragon Vibes Channel. And kung hindi pa po kayo nag-subscribe sa ating YouTube channel, and paki-subscribe naman po and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko about herbal medicines guys. Ano? So ito guys, um, nasa tabi ko na, na sa inyo pong harapan, na aking pinapakita po ngayon, uh, ito po yung Acapulco guys, ano? So marami po nito sa amin dito sa probinsya guys, ano? Uh, karam, kalimitan pong tumutubo po siya sa ano, sa tabi ng sapa guys, ano? Uh, kung makikita nyo, nasa sapa ako guys. And ayun yung ano, yung puno ng alingatong guys, kung makikita nyo. So namumulaklak na siya. And ito pong ibabahagi ko po sa inyo guys, ito yung dahon ng ano, ito yung halamang Acapulco guys. So isa po siyang herbal. And kung hindi niyo po nalalaman guys, ay marami din po siyang kagamutan guys, ano, sa ating katawan o sa ating balat. And ito guys ay hindi na kayo bibili ng mga medicine sa ating mga botika, hindi na kayo lalayo. Kung nasa probinsya na din naman lang kayo. And yung mga nasa syudad guys, ano, siguro meron din naman ito sa inyo. And sa, sa mga gubat-gubat lang siya guys, sa mga tabi ng ilog. Uh, dito po siya kalamitang tumutubo guys, dito sa may tabi ng sapa or may malapit sa tubig guys, ano. So ito po yung Acapulco guys, uh, ang ginagamot po nito, ang paggagamot nito ay dinidikdik ang dahon nito guys kung mayroon po kayong buni or hadhad and yung an-an guys, ano. So ito po yung pinaka-effective na gamot guys sa buni. So ito po yung ano niya. So itong dahon po niya. So ito po yung gagamitin nyo. So ang ano po niya, talagang kakaiba yung amoy niya, ano, hindi kagandahan ng amoy. So dito po takot na takot ang mga bakterya, kagaya ng buni guys. O yung round, ano, tawag ng round worm, ganun ba tawag? So basta buni guys, ano. So ito guys, after nyo maligo, so dinidikdik po ito and then ito po yung pinapahid sa apektadong sugat ng buni and or may, kung may an-an po kayo guys, ano. So ito po yung dahon ng Acapulco guys. So sa mga hindi po nakakaalam guys, ano, uh, ito po yung mga herbal medicines na ginagamit po namin dito sa probinsya. Um, di na po kami bumibili kasi ito po ay napaka-effective sa buni. Kung may mga buni po kayo o hindi na gumagaling yung mga sakit sa balat ninyo, so hanap lang po kayo ng Acapulco guys. Ang Acapulco po ay isang mabisang gamot na herbal medicine sa mga sakit sa balat guys, katulad ng buni, an-an, and alipunga guys, ano. So didikdikin nyo lang po yung dahon nito and katasin nyo. So yun po yung ipapahid ninyo sa sugat or sabuni na kung meron kayo. So kakatasin nyo sa, or pwede rin po itong i-apply sa ano nyo ng ano. So gaganon ninyo lang hanggang sa lumambot siya and then igugusgos nyo. Ikukuskus nyo po dun sa inyong bony na apektado po ng, sa inyong balat guys. Ano? So sa mga napadaan po sa ating YouTube channel, eh, subscribe nyo naman po si Oragon Vibes. And huwag mo po kakalimutan na pindutin ang bell button para updated po kayo sa mga bagong videos i-upload po ni Oragon Vibes. So yun lang guys, maraming salamat po. So ito po yung halamang Acapulco guys, ano. So napakabisang gamot nito sa mga buni or hadhad and an-an sa ating mga sakit sa balat. So thank you so much guys, maraming salamat. See you po sa ating next videos.